Usap-usapan ang di umano'y pagwa-walk out ni Miss Grand Philippines Nikki De Moura sa ginanap na coronation night ng Miss Grand International two thousand twenty-three kagabi sa Vietnam. Ito ay matapos siyang iligwak ni Mister Nawat Itsaragrisil sa top twenty. Ayon sa mga ulat, pagkatapos daw ng announcement ng top twenty ay agad-agad siyang pinull out ng kanyang national director na si Arnold Vegafria. At nang malaman ito ni Nawat ay nagulat siya ng husto dahil ito ang first time na lumaban ang Team Philippines sa kanya. Dahil nung ang Binibining Pilipinas pa lamang ang may hawak ng franchise ng M G I, ay hindi ito ginawa ni Madam Estela Araneta kay Nawat. Tila ba nakahanap na ng katapat si Nawat ngayon dahil mas palaban na ang bagong national director natin at hindi pumapayag na magpabuli kahit pa sa mismong presidente ng Miss Grand International. Medyo nakapangangamba ito dahil maaari tayong gantihan ni Nawat sa mga susunod na kandidatang ipapadala natin sa pageant niya at taon-taon tayong maligwak. At the same time, pwede rin namang ayusin na ni Nawat ang pakikitungo niya sa Team Philippines dahil nakikita niyang marunong nang lumaban ang bago nating national director. Sa tingin mo, tama lang ba ang ginawa ni Nikki at Arnold na mag-walk out sa mismong pageant night? Mas makabubuti bang magpakita na tayo ng konting pangil kay Nawat upang matauhan ito? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.